Pwede bang habang buhay na kita itakas sa lahat ng sakit?
I know.
Gusto ko ikaw yung makasama ko habang buhay.
For me,
Galing, galing.
Ah!
Bagay na bagay ka sa Joy.
Ah, sorry. Sige, mas magaling ka sa Joy ah.
I'm avoiding that.
Yan yung sinabi sa akin na kailangan ko pa i-develop yung Joy.
Hindi siya nagano sa mga, yung ano, yung mga apat na yun. Joy, okay siya. Parang, mas maganda tingnan si Joy kasi mabait ka na tao. Parang, hindi ka marunong magalit.
Just when I forget what's next line,
Parang, magaan yung tao sa'yo na kasama. Magaan yung loob.
and it'll be
Kaya ganun.
see it in your eyes.
Thank you po, thank you.
Bait niya.
Mm.
I feel like the more
Thank you po.
Gusto ko siya talaga.
very
<clears throat>
My maybe go outside, like
workshop.
Focus pala ito dati, ito pala.
Workshop Did you skip workshop?
Excited na ako.
I don't think I can
Sobrang swerte natin na makaka-acting tayo tapos andyan si Direk.
But yeah.
Kahit siguro yung role ko is na hindi kapatid, yung parang isang linya lang talaga, yung dadaan lang, masaya na ako.
Ano, makikita na ano.
Kasi yung fact na makakasama mo si Direk Rory sa isang movie ay grabe, sobrang swerte na.
Ano?
We all get to work together outside.
Hindi ako makatulog kakaisip kagabi sa...
Okay. Hindi nga ako nakatulog.
Ako din.
Hindi, bro.
Hindi ako makapaniwala kasi dati nag-audition lang ako.
Basa lang ako na.
Yeah.
Alam mo, sobrang hirap makuha sa isang movie.
No.
Ask as many questions as
As in.
Ang hirap talaga.
Tapos ito, binibigay na sa atin diretsyo.
collaborate with
Sabi ko, grabe si Kuya.
Sabihin sa'yo, yung lahat ng
saying, like, tell me.
Napakaswerte natin.
Yeah, you have to confirm it. Yeah, you go.
Nandito tayo. Hmm?
Edward's so scared.
Biruin mo, yung iba nagkakandara pa mag-audition para dyan. Tapos ito, binibigay na sa atin yung script.
I love that a lot.
Siya, ang director pa mismo yung nagbigay. Yung director ng una-una pang mga patok na movies.
You learned it.
Grabe.
They have to check Edward.
Ina? Ina!
All the other
Para tayong ano, nanalo sa loto.
it's like
Sobra pa.
every day. They want to
O, Tikay, tulungan na kita.
This is like
Happy lang doon. Tikay, tulungan na kita.
cool though.
Yung, alam mo, mabuti yung ginagawa mo na talagang inaaral mo siya. Kasi nakita kita kagabi na talagang focus ka.
Oo, nagpuano ako kay ano, kay Mako.
Focus ka.
Kukuha ko, ko.
Kasi yung importante talaga to. Alam mo, di ba sabi niya, pinagtatrabahuhan.
Yun nga eh. Sabihin ko rin na ano.
Ang ganda nung sinabi niya na parang akala mo magaling ka na pero pag natapat ka sa mga magagaling na actors,
Building.
Parang kinakainin ko.
kakainin ka nila ng buhay. Kaya parang push tayo ng push. Ikaw, magaling ka sa Joy, kaya mag-invest ka dyan, anuhin mo yung strength mo. Kasi dyan ka makikilala.
Yun nga eh.
Nakikita kita na pag mapatuloy mo yan, may sure ka na role sa isang teleserye na masayahing tao. Tapos pag nakilala ka dun as masayahing tao, may makakapansin sa'yo na, uy, magaling pala to, try nga natin sa action. Tapos pag magaling ka sa Joy, lahat na yan, basta pagbutihin mo lang ay sinasabi ko sa'yo yung kaya mo yan.
Kaya nga sabi niya sa akin, sa Joy po, baka nahihirapan sa'yo, ano mo lang, focus sa John, maabot mo yung pangarap mo. Sabi niya sa akin, nano ako
Kaya nga yun. Kaya nga, nakaka-touch talaga. Alam mo, maiiyak na talaga ako nun.
Masaya ako, tapos ako may tinawag na una. Andrew! Yong! Guys, saya ko. <laughs> Ako yung tinawag, Andrew.
Kaya,
Sabi ko.
That's the gym is this
sobrang saya.
Andrew!
Tapos, yung sabihin niya sa'yo, eh parang yung sabihin niya na, oh,